Ay, di may mga duta di nga nami-nami man. So, ito nami na gid sang pangita sang duta nga pwede ko mabutangan, mapahimuan ko gid sang resort.
Wow.
So, nami na gid ya. Di man nangita ko sa, uy, hara, oh, hara ra. Sir, sir, sir. Maayong aga da. Nang, kay sin-o di mga duta, sir, oh?
Akon, sir.
Ay mo na?
Oo, sir.
Ah.
Nga manok tani, sir.
Nang gapangita ko tani plano sang duta, sir, mo. Sang pwede bala man himuan to sang resort bala, sir, aw?
Timing, sir, kay ari ko duta, baligya, sir. Nami mga duta, sir, mo, baligya, sir, mo.
Pila na?
Mga 10 million guro, sir.
Ah, 10 million gid. Ubo. Nami sang imo nga 10 million ba? Bebe, ito ko, be.
Teka, nami akon duta, sir. Oh, yan po, sir, oh. Okay, sir. Ito ka mabakal duta. Tawag na, sir, oh. 10 million ako na, sir, mo. Baligya, sir, ari, sir, oh. Mga pasyahan ko, sir. Ang akon nga similya, sir, ano po, sir, bakal ko, sir. Halin pa ni sa Bago, sir.
Ano eh?
Oo.
Aba?
Yan, bakal ko, sir.
Way ni sa ano? May mga titulado ni way?
Yara, sir. Kani, ano pa na akon, sir, eh, kung gusto ka din bakal.
Ah.
Sir, mabakal.
Oo, ti gapangita pa gid ko sang duta nga ano, sang nami-nami pa gid nga duta, ti may ara ka pa de?
Ito pa rin may imo resort, sir, mo.
Ah.
Okay, ano, sir?
Way ka di ano? Way ka di mga Way ka di mga ano, mga buaya?
Sir mo.
Mga karpa kag
Mga rami pa lang, ay, sir.
Ay.
Mga rami, oh, tuwa na mga rami, sir, oh.
Si mga babae, di nga kakapta, may kataw ya?
Wala man, sir.
Wala man?
Wala, sir, no, ari gurong bagis ko di, sir, oh.
Ari de. <laughs> Di ba yung bagis, wow?
Wala, sir, oh. Bagis ka ba? Oh.
Then?
Ya, ari, sir, bakal ko dito, sir.
Bako na nami sa imo mga bagis ba?
Wala, sir, oh. Baragba pa katay, sir.
Ba, nami ba?
Oh, eh, sir, bakal ko, sir.
Eh, doon pa gid din, inang pwede namon yung mapaliguan, nang nami-nami gid bala. Gusto ko ya, inang paila-ilaon kung upod ko ka Katikalon bala. Eh, sobra-sobra na gid ang Katikalon ko mo.
Sir?
Oo, eh.
Man, ari, sir, oh. Kani, limpyuhan ko ni, sir. Gusto.
Oh, kung nami-nami sa imo nga ano ba?
Eh, ano lang, sir, yan, limpyuhan na lang para makuha lang ng lugit, eh. Kaya ano gusto mo, sir? Tatlong lugit. Eh?
Te, pila na yung presyo ya?
12 million ang tanan, sir.
12 million gid.
<laughs> Bakod sa imo nga presyo ba? So, way gid discount?
Way, sir, kay halin pa bakal ko ni sang iba, sir. Dako ni bakal ko, mga sobra man ni milyon mo.
Aba.
Ano na ako gani, sir, para masakaan ang bisan 3 million, sir.
Okay.
Eh, ano gusto mo, sir? Baligya, baklon mo, sir? Eh, Tulo, sir, ah.
pwede, ah. Subong, pwede ko na ni mabakal.
Oh, sir.
Di ba may titulado doy? May papel de?
Ay, sir, kuhaon ko lang, sir.
Kuhaon mo lang. Pero bayaran ta ka subong. Ma-down, matag ko sa imo ya, mabayad ko sa imo. Ha? Sige. Ari, oh. Mabayad ko sa imo, may mga dollars ko di mo. Tapos, ari.
Oh,
Amo na nga akon nga mga kwarta di, ibayad ko ni sa imo. Ha? Amo ni bayad ko di sa imo. Bali, ma-down ko anay sa imo. Oh, kita mo gakiling-kiling, oh. Okay, mabayad ko sa imo. Bali,
Kami ko mas lipad.
Oo, ako pa ya nga. Way ko kabalo nga nagmanggaranon ako subong adlaw.
Time, sir.
Oo.
Ini, sir, mabaligya para ma-big time ako, sir.
Sorry, oh, may ari ako 300,000. Wala pa dito, mira.
Okay.
Pero, oh, may 300,000 ko di. O, te. Goods na ya?
Okay na, sir. Kuhaon na lang, sir.
Oo, kuhaon ko lang di karon, ah.
Sir, okay na, sir. Ang kuhaon ka, kung kuhaon ko pang titulo ko sa balay, sir.
Oo.
Kung napirmahan ko na, sir, pabalik ka lang di, sir.
Oo.
Sige, sir.
A few moments later.
Ano man to imo man? Kamahal-mahal man to sa imo nga presyo man.
Kay amo gid na ako nga presyo, sir, porque kamahal, bakal ko daan.
Wala na gid na discount siya. Kay na ano nga, ipakiila-ila ko na sa upod mo nga Katikalon.
Sir, amo na presyo, sir.
Magmahal man lang na, magbaligya ka tani, hindi, way ka na lang nagbaligya. Ay, sin-o man ang mabato sa imo man?
Eh, amo gid ang pinakabarato nga presyo na, sir. Iba ganito, 15 million, sir. Duta lang.
Sobra ka pa sa amigo ko nga Katikalon ba? Ano ko imo man?
Eh?
Mag-amo man lang na. Sus, ikaw na lang ka. Ikaw na lang ka. Nigwang kay ka, kamahal-mahal sa imo mag-ano ka. Kamahal-mahal sa imo magpresyo ka. Ano? Sobra-sobra ka man imo ya. Sobra-sobra ka man imo ya. Kabalan ka man imo.